Giapod-apod sa mga personahe sa City Health Office kon C H O GenSan ang six hundred ka insecticide treated screen sa matag tulunghaan sa mga barangay nga adunay taas ang ihap sa kaso sa dengue. Ang mga screen ipangsabit sa mga bintana sa mga classrooms aron pugngan ang pagsulod sa mga lamok. Usa ang Second Barrio Elementary School sa nahatagan kaganinang buntag og twenty-six nets asa pwede niining mabutangan ang forty ka classrooms. Tumong niini aron masiguro ang maayong panglawas sa mga bata ug isip preparasyon sa balik eskwela karong Agosto twenty-nine. Dakong tabang alang sa usa ka magtutudlo og ginikanan nga adunay gamit ang ilang tulunghaan batok sa lamok, ilabi na nga delikado ang maong virus.
Kakuha og kinabuhi ba nga hadlok kayo. Ah, last year naa koy estudyante nga nagdengue nga to the point nga na medyo nagrabe bitaw siya, so hadlok kaayo siya. So kining gihimo karon sa D O H nga naghatag sila og Olyset net, dako gid siya og tabang, ma'am, kay at least murag mawala ang atong fear, no? At the same time malayo gid pud sila sa dengue kay.
Mm, dako gyud nga tabang. Kinahanglan pod nga kung naay moskit sa balay, ang mga bata di pa matulog ginahimasaan, ginalimpyo, di pa magkaon mahugas og kamot or matulog nga nagamoskit gyud. Mao nay ginabuhat nako sa akong anak nga ginalimpyuhan gyud ang bata sa dili pa matulog or kada adlaw magaligo si para safe.
Sumala pa ni Doctor Chivalry Yumang, Medical Officer four sa C H O, walay tambal sa maong virus. Apan mapakgang matod pa kini pinaagi sa paghinlo sa palibot, dili pagpondo og tubig ug pagsuot og tag-as nga sanina, ingon man paggamit og mosquito repellent.
Ang dengue talaga mostly uh, school children ang na uh, affected since uh, uh, yun nga, uh, two hours after sunrise and two hours after sunset po yung uh, Aedes aegypti natin na kumakagat, na uh, vector ng dengue. Kaya uh, mostly sa mga children natin nasa school, kaya mostly affected din ang ang school children. So ngayon, uh, sa innovation ng City Health Office with uh, sanitary inspect inspectors, nagbibigay po sila ng treated mosquito net sa mga schools.
Gikinahanglan matud pa nga mag-amping gumikan init o ulan man ang panahon, posibleng aduna gihapon daghang lamok. Sulod lamang sa Enero uno hangtod Hulyo twenty-nine ning tuiga, anaa na sa four hundred thirty-six percent ang gitaas sa kaso sa dengue karon sa GenSan. Asa anaa kini sa two thousand one hundred fifty kaso ug fourteen sa maong ihap ang gideklarang patay. Mas taas kini kung itandi sa milabay nga tuig twenty twenty-two nga anaa lang sa four hundred one ka kaso. Sa karon anaa na matud pa sa one thousand four hundred eighty-four katao kun sixty-eight percent sa maong ihap ang naospital. Asa sagad sa mga natala, mga kabataan nga nag-edad sa eight months ngadto sa eighty-nine years old. Kasagaran sa mga maospital, mga babae. Asa singkwenta porsyento kun one thousand eighty-three na ang mga na-admit tungod sa maong sakit. Maong kanunay ang kampanya batok dengue sa mga eksperto, ilabi na sa mga tulunghaan.
Dili na lang ko ni dugayon. So, kung naa man lang mo mga kapitbahay na may magkalagnat, ang permanente atong R H U. Na ako na permanente, pwede mo magpa-check up. Uh, naa po tayo mga uh, rapid test for dengue. So, available na sa atoang R H U. And so, wala to, naa po tayo mga tambal.
Karong semana naa pa tay scheduled na three other schools, tapos next week sa karon naa pay duha na schedule pero madungagan pa na. Kay ang atong allotted nato na uh, Olyset net is six hundred ka buok. So pagkakaron ang na-allot pa lang sa tanan-tanan is naa pa lang sa two hundred thirteen. So naa pa tay three hundred plus pa nabilin na pwede ipanghatag sa uban na eskwelahan. Ang giuna nato na hatagan ng mga eskwelahan is katong mga naidaghan kaso. So mao tong top three si San Isidro, Lagao ug si Kalumpang.
Lauman na lang sab sa mga personay sa C H O nga maggamit ug makunhuran ang kaso sa dengue sa mga nahiskutang mga barangay. Kini si Russell Jean Mantile in the heart of changing lives. Brigada News.